So kung mapapansin yung pagkakaiba nilang dalawa, yung isa hidden button placket, and then yung collar niya is Chinese collar. Ito namang isa, basic lang, simple lang na placket, and then Trubinized collar, and then Hi guys! Welcome to my channel. So sa video to guys, ay gagawa tayo ng pattern ng polo pang school uniform. Again, so itong pattern na to guys ay para sa dalawang design. At magkaiba ng design pero pwede natin gamitin ang isang pattern. So dahil same size lang naman siya, pares lang sukat, pwede natin siya gamitin. So mula dito sa gilid, susukat lang tayo na 2.5 para ito sa placket allowance natin. 2.5. Saka natin ito guguhitan. Ganyan. So, unang lalagyan natin sukat ng shoulder. So, ang shoulder niya is 18. Divide natin sa 2 is 9. Ito po siya sa 9. And then, sa neckline naman po is, neckline width niya is 7. So, divide sa 2 is 3 and 1/2. Mula po dyan, susukat ako dito ng 1 and 1/2 para sa shoulder slope. Shoulder slope guys, depende sa laki ng gagamit. O pwede pong bumaba dito, pwede pong tumaas dyan. So ito, ang nilagay ko is 1 and 1/2 lang po. So, guhit mo na yan, ilagay natin sa ganyan. So mula naman dyan, sukat ako ng 1 inch para po ito sa back parts. And ganun din po doon. So ayan, kung ano sukat nito, so ito 5 and a half, dapat ganun din po ito 5 and 1/2. Ito po siya, 5 and a half. Yan. So dito naman sa back necklines, baba po ako ng 3/4. Then saka ako siya i-curve pa ganyan. So ngayon guys, gugupitan ko na. So, doon sa mga nauna kong video, hindi ko ito ginugupit, kundi tinutupi ko lang po siya para markahan naman para sa front. So ito ay finished pattern po, kaya puputi ko po siya. Dahil po ito ay finished pattern. So yan. So pagka nagupit na po siya, itutupi lang po natin pa ganyan. Saka natin to tatandaan yung para sa front part. So ito po siya dyan. At dyan. Yan. So tsaka naman siya, guguhitan natin to pa ganyan.
Paras lang po ito guys sa nauna kong video. Kaya lang to hindi ko siya ginupit dito, kundi minarkahan ko lang po siya. Tuldok. Same lang din naman po siya. Next naman guys yung sa neckline po. So, sukat po ng neckline is 18. So mula dito, sukatin natin dito. 4 and a half. And then kukunin natin dito yung 9 inches. Kalahati po ng neckline measurement. Yan. So next naman natin lalagay sukat is sa chest. So ang chest niya po is 42, divide natin sa 4 is 10 and 1 half. So 10 and a half. Tapat natin dito. Yan. Next naman yung sa armhole. Armhole deep po natin. So ang sukat ng armhole is 22. Kunin natin kalahati is 11 inches. So ang pagkuha ng armhole deep is kinukuha ko dun sa kalahati ng measurement ng armhole. Yun po ay 22. So ang kalahati is 11. Mula dito sa shoulder, susukat ako ng 11 pababa. So 11, ito po tapat natin dito sa my chest. Yan. So ito 11 niya guys. Tapat natin sa okay. And then saka naman po natin to i-curve. Then doon naman po sa back. Ayan. So sukatin natin siya is dapat 22 lalabas po natin. 12 inches plus ito. So yun guys, sakto sa 22 yung ating armhole. So ngayon naman po ilalagay natin yung sukat nung, so yung body length niya po is 29. So mula dito sa shoulder, sukat tayo dito ng 29 inches. Ito po siya. Gamitan natin diretso. Diretso natin to. Balik natin ulit sa pwesto. 10 and a half dito, magpalabas tayo ng half inch, magiging 11 po siya para po sa laylayan to. 11 inches. Yan. So, ang sukat niyan is 44 sa laylayan. 44 sa laylayan, 42 sa chest. And then, pwede na po siya natin.
So yun guys, pwede nyo pong lagyan ng korte sa waistline. Pwede po i-adjust yan. Kung may pleats po yung back nito, pwede po siya. So kung may tahi, may tucks po sa likod or sa harap, pwede po siyang i-adjust yung waistline. Tingnan na lang natin. Oh. So dito sa laylayan, magpa-plus tayo ng 1 inch para sa front parts para hindi siya nakaangat kapag ka nakasuot po siya. So ito po sa front, ito po sa back parts. Yung isang design nito guys ay meron po siyang slit. Ang slit po is 5 inches. Diyan. Sa finish po niya. 5 inches hanggang 6 pwede po siya. Depende sa size na damit. So ito medium size lang po ito. So 5 inches lang po ginawa ko dito. So ang isang design nito guys ay open seam. Yung isa naman po ay naka-edging po yung buo. Itong isa, itong may back yoke. So itong isang design nito ay meron po siyang back yoke. Mula po dito, sukat tayong 3.5 para sa back yoke. Guys, guhitan natin papunta ron. So sa back nito ay mayroon po siyang pleats guys. So magpa-plus tayo ng 1 inch dito para sa pleats ng back. Ito po siya. <clears throat> So ang back natin ay magiging ganito po ang design. Yan. So pag pinlis mo po siya, papasok pa po siya yan dun dyan. Yung back yoke natin, lagyan natin ng korte para mas magandang lapat sa likod. Baba tayo ng 1/4. And then, taas naman tayo ng 1/4 doon. Para mas maganda ang lapat ng back natin. Ayan po siya. So yun po yung sa back yoke. Okay. So kasama na po ito dun sa slit guys. Ito kasi open seam ang isang design, yung isa hindi. So ito ay full finish pattern po ito guys. Sa cutting na lang po, doon tayo maglalagay ng allowance sa tela. So ang next naman natin gagawin ko, sleeve. Ang sleeve niya is 11 inches yung haba. So mula dito, dito tayo kukuha. Mula dyan, tayo 11 inches. Then ang open niya is 15. So kalahati 7.5. Ito po siya. Ang haba ng sleeve na to. So down tayo ng 5 inches dito para sa sleeve. And then, kunin natin yung kalahati ng sukat ng armhole is sukat tayo 11. Katapat naman po ng 5 inches. Katapat ng 5 yan. Ito ang magiging so ganito po siya.
Mayroon po akong video to guys kung paano ito gawin. Pwede pong check sa aking mga videos. Punta nyo na lang po. Sleeve po ito. And then ito hatiin po natin ng apat. So, 11 inches, 5.5, and then kalahati po dyan, kalahati po dito. Then pag ganun mo po siya, pagkorte ng sleeve. Ayan. So, tandaan nyo na po guys pag gawa kayo ng sleeve, no? So, baka lang half inch, half inch dito, pwede po siya. So, ito dahil malaki na sleeve, so ginanyan ko lang po siya kasi ang laki ng sleeve. Ayan. So, ang hem fold allowance nito is 1 in 1 half po. Hemming allowance ng sleeve. So, ito po yung ating sleeve. Ito natin siya guys. Ito natin siya. Ito po ay finished pattern. So, dito guys, yung sa placket ay, so dito po yung butones niyan. Ito overlap po ng placket. Ganyan siya. Then, so kung mapapansin yung pagkakaiba nilang dalawa sa polo na to, ito isa hidden button placket, and then yung collar niya is Chinese collar. Ito namang isa, basic lang, simple lang na placket, and then trubinized collar, and then yung laylayan niya is hemming fold lang po siya. Simpleng fold lang po ang pagkakatupi niya. Yun po ang pagkakaiba sa dalawang polo na ito. Pero pwede natin gamitin sa isang pattern. So, ito na po siya. So again guys, finished pattern po ito. Pag nagtabas na po, doon na po natin lalagay yung mga allowance sa sewing allowance. So kapag wala pong pleats, pag walang back yoke, wala po ito. Ganyan man lang po pag tinabas na. So pag kailangan nyo ng back yoke, tagalin siya. And then ito, kailangan ng pleats ng back. So yun na po siya guys. So ito na po yung ating pattern. So next natin kukunin naman isa collar. Ang collar naman po natin, kukuha lang tayo panibagong pattern.
So yung sleeve nung guys, hindi ko na gugupitin. Meron pa akong separate video paano gawin yan. So guhit lang tayo dito para sa collar. So itong gitna natin, so mula sa gitna, mula sa guhit na to, akyat lang tayo ng 3/8, pag ganyan. Yan, ganun din po dito, 3/8 din pababa. And then sukat ng collar natin is 18. So mula dito sukat ng kalahati is 9. Ito po siya. Yun. And then sa atin ito guguhitan pa ganyan. Tapos yung lapad naman po dito sa dulo is depende sa inyo guys. Sa akin to 2 in 1 half, pwede na po siya. Hanggang 3 inches. 2 and half lang po siya. And guhitan lang natin siya. Diretso muna. And then mula dyan, plus po ako ng 3/4 para sa korte po ng collar. Pag ganyan siya. Ayan. And then, so mula dito, 1 in 1 na po yung lapad ng collar. Ayan. So, tsaka po siya igaganyan. So dito po na sa stand collar, so ayan na po yan siya. And then lapad ng stand collar is 1 in 1/4 kapag pang lalaki. Pang babae po is 1 inch lang po. And then, so ganun din po, isukat natin doon. So 1 inch po yung lapad dito sa dulo. Ganyan. Yan. Ito yung stand collar. Ito yung collar naman po. Kapag po Chinese collar, so ito isa Chinese collar po siya. So ang design niya dito is diretso lang po siya, hindi siya pabilog. So ito kasi stand collar, pabilog po yung sa Trobinized collar. So yung pagka hindi siya bilog guys, straight nyo lang po siya pag ganun yan. Yun po ang Chinese collar. So ito na po, gupitin na po natin siya. So sana sundan nyo guys. So ito, ulitin ko po ulit. So ang lapad ng collar niya is 1 and a half and then 2 and a half pag ganyan, 3 inches po yan. Pag na-slide na siya, 3 inches na po siya. Dito naman po is 1 in 1/4 and then 1 inch po sa dulo, pabilog. Pwede po siyang diretso pag Chinese collar. Then, saka po natin siya tabasin.
Finish pattern din po ito guys. Mag-alawsa lang po tayo pag tinabas na sa tela. So meron po separate video kung paano gumawa nito. Pwede nyo bisitahin guys sa aking mga videos. So ganito na po ang magiging itsura ng ating collar. Siya. Ayan. Ayan po siya guys. So ito po yung Trobinized collar. So yun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na to. At itong design na to na kulay maroon, yun po yung ating gagawin. Abangan nyo po yung ating upload nito. Kung paano naman to buuhin. So itong may back yoke guys, marami na po ang video nito na na-upload. Pwede nyo bisitahin sa aking mga videos. Di na lang po panoorin. So yun guys, sana po ay nakatulong po sa inyo ang video na to. So thank you so much po and see you next video. Bye bye!